Guys, samahan niyo ko guys. Tingnan natin kung may bunga yung apple. Hi Ming, good morning. Sarap buhay ah. Tuyok-tuyok lang ah. Tapos kain-kain ah. Talap buhay yan ah. Itong landlord namin guys, ayan, 'di ba? Inano to, nilinis nung gumagawa dito. Ngayon nagtanim siya ng grass. Kalahin mo tinatanim niya yung grass. Hindi to Bermuda ayan, kaya parang baby pa yung mga grass. Tinanim niya yan, saka yan, mga old grass na yan. Ewan ko bakit tinataniman nila ng grass. Tinatanim pa nila yung grass dito guys, hindi lang basta-basta tumutubo. Ayan, patatayuan na yan ng bahay dyan. Tingnan natin kung may bunga yung apple. Bisitahin natin. Oh. Dati wala pa to ditong bato-bato, di ba? Ngayon meron ng bato-bato. Ayan. Ayan po yung view natin. At dati may bahay-bahay yan. Hindi po yan nuno sa punso guys ah. Tinambakan <laughs> lang po yan ng lupa galing doon. Baka sabihin nyo nuno sa punso yan. Saka bawal dito yung tabi-tabi po kasi wala naman ng mga impacto dito guys. Yan, sa Pilipinas lang marami yan. Marami yan insan. Uy, marami pa naman pala bunga yung lemon. Tamad lang yung mga alaga ko kumuha. Mga dilaw-dilaw pa oh. Ayan, may bunga na yung apple. Kaso, hindi pa sila mga malalaki. Ayan. May bunga na. Kagaling. Ayan. Pero akyat ako sa lemon guys kasi mangunguha ako. Ayan pala oh, may mga bagong ano. Itong mga alaga ko talaga. Mga pasaway. Sabi wala na daw bunga yung lemon. Aakyat lang ako dun sa puno guys ha. Pag ako nalaglag, saksi, ah, sak, masasaksihan niyo. <laughs> Kaso lang ang himera. Gusto ko umakyat. Akyat tayo, kukuha tayo ng lemon. Ayan. Oop, dahan-dahan lang. Yung asawa ko, walang magawa. Malinis tong tsinelas ko nila. Dinrawingan. Atay, ayan o. Ayan. Sana nga makakuha tayo. Wag lang ako magalusan. Ayan guys. Matibay naman pala yung puno ng lemon guys. Ayan. Kaso lang hindi abot. Kapos yung kamay ko. <laughs> Ito lang yung dadampot natin. Yung mga malapitan lang. Ayan. Laglag muna natin dun. Mamaya natin damputin. Ang hirap. Dapat may panungkit. Atay. Dapat may panungkit pala. Agoy. Agoy. Ang dulas pa naman nito guys. Ah.
Ah, ang dulas ng ano. Sama ko na lang si Lance, babalik kami. May, may mga lemon pala yun, oh. Loko-loko yung may mga anak ha. Daming bunga ng ano, oh, apple. Pero hindi pa yan sila mag-aano. Mga February, ayan, hinog na yan. Kaumpisa pa lang kasi ng summer. Ang apple pala hindi namumunga sa taglamig. Sa tag-init. Yan. Ito sayang to, prutas yan eh. Binali-bali lang ni Lolo eh.